Anong gusto ni Bunso? Anong gusto ng bunso-bunso ko niyan? Ha? Ang Kuya Oreo tulog?
Pupuntahan ko ang hayop na to.
Tulog ang Kuya Oreo mo?
Saan pupunta?
Ha? Anong gusto niyan? Anong gusto dali? Anong gusto ni Bunso? Ha? Ano gusto ng Bunso? Uy, sus! Uy, sus naman, oh.
Ingat, mamamasyal.
Ha?
Mamamasyal daw itong isa eh.
Mm.
Sabi ko, ingat. <laughs> Kaya ka sumama sa'yo kung mamamasyal ka.
Ang bunsong bunso ko, bunso ko, bunso ko. Ang Kuya Oreo, tulog-tulog na. Tulog na si Kuya Oreo, ha? Tulog na ang Kuya Oreo mo na. Ba't ikaw gising ka pa? Pero sabi ko matulog na. Tulog na dun. Sige na. Kuya Oreo, tulog na tulog na, oh. Sarap na nga ng tulog. Nakikita ko yung paa. Nakita ko yung paa ng Kuya Oreo mo. Tulog na tulog na. Si Bunso, hindi pa. Anong gusto ni Bunso ko?
Ito, ayun, fiesta.
Anong gusto ng bunso niyan?
Tulog ako nun eh. Tangina, lasing ko eh.
Anong gusto ng bunsong yan? Ha?
Saan ka nga daw pumunta eh. <laughs> Saan kayo nun?